Tropa, sa mga batang 90s, nako, isa to sa mga paborito naming mga pagkain nung batang 90s. Nako, alam niyo yung Choconut, KitKat, walang-wala yan dati. At actually meron kaming tinatawag na mulido. Yung mulido is dati ano pa siya, 2 piso pa siya dati, no? Tapos napakasarap niyan kasi made of cassava siya. Isa sa mga pinakamasarap na kinakain namin sa kalye nung mga panahon ng mga batang 90s. At masarap talaga siya. Actually, yung asukal niyan, sir, ano yung asukal niyan?
Brown lang.
Ah, brown sugar siya. Brown sugar siya. So, tikman natin to, tropa. Isa to sa mga pinakamasarap na pwede nating tikman na street foods dito sa may Divisoria. Magkano tong molido mo?
10 lang.
10 piso siya. So, bigyan mo ko ng 5 piraso ng molido. Nako, sa mga batang 90s, nako, alam na alam to. Hindi pa uso yung KitKat, Choconut. Nako, ito yung unang-una naming masarap na pagkain nung panahon, nung kabataan namin. Yan. Tawag dito kasi molido eh. Saan siya ba, siyang ano siya? Tay, saan po siya originated na probinsya?
Bicol.
Ah, Bicol talaga siya. So ito, worth 10 pesos siya isa. Yan. Okay na yan. Ano mo na? Worth 10 pesos siya isa. Ito yung tinatawag namin molido. So, tikman na natin siya. Yan. Itong tropa, unang choconut namin dati. Tsaka, isa to sa mga pinakamasarap na pagkain namin nung kabataan. Itong molido. Gawa sa kasaba, matamis siya, tapos masustansya kasi gawa sa kasaba. Yan o. Ang partner nito dati, Pop Cola. Yan. Yan ang partner niyan dati. Panalo-panalo. Sobrang panalo itong molido. Ito, worth 10 pesos lang siya. Pag nandito kayo sa Divisoria, puntahan niyo si Kuya. Yan si Kuya, oh. Tapos punta lang din kayo kay Nanay Baby. Magkatapat lang sila. Panalong panalo itong street foods na to. Ayan, oh. Kung sakaling may umorder sa'yo sa online, ano yung phone number mo para at least mabigay ko at ma-promote kita ng ano, no? Actually, masarap talaga yung molido, no? Eh, sa mga batang 90s, alam tong pagkain na to na isa to sa mga paborito namin pagkain. So, Tay, ano naman, promote mo naman yung ano mo, yung mismo molido mo.
Ang number ko is 0970 680 7291.
Yun yung number mo para gusto nilang umorder ng mga bulk order, no? So sa mga gustong pumunta, masarap to yung molido yan, no? Di ba po tayo na masarap to, no? Yung molido po. So panalo to. Isa to sa mga masustansya. Pwede mong tikman. Actually, masarap talaga siya. So hanggang dito na lang. Tay, thank you ha. Thank you. Maraming salamat.